Guys, ang gagawin ko ngayon, magpalita ko ng ano, o-ring. Guys, tanggalin natin yung magneto. O-ring sa magneto, guys. Isang wheel seal, tatlong o-ring yan. Maliit, dalawa, malaki yung isa. Ang guys. 780 daw, bili. Bili daw, 780 sa, ano, sa Star Honda. Tanggal mo guys, danda. Matagas ng konti guys oh. Ha, tanggalin mo yung tornilo tatlo. Simple lang yung guys. Kahit sino, matuto yan eh. Kailangan tingnan mo lang yung gayahin mo lang yung yung nagawa. Yan, ganyan eh. Oh. Tanggalin mo lang yan kasi may orin dyan oh. Ayan, tanggalin mo. Ayan, may uring din yan. Palitan mo rin yung uring nyan. Tapos doon din, may uring din yan guys. Tingnan mo lang guys. Tingnan mo may simple lang. Eh. Simple lang. Gayahin mo lang yan. Hindi ka marunong. Mahalong magpagawa ngayon. Yan. May uring din yan guys. Yan. Yan. Kailangan flat yan. Patusok doon. Sa taas yan guys. Patusok pa ganyan. Guys. Tatanggal yan yung yes. mga guys. Lambot lang yan guys. Oh. Tanggal oh. Yan. Sungkitin mo lang yan. Flat screw. Yan. May uring pa sa gilid. Tanggal Yan. Yan. Whistle. Yan. palit yun. Mabago, guys. Tanggalin mo yung spring, guys. Yan. Tanggalin mo yan. Tapos ngayon, guys, puputulan mo yan guys. Kunti lang putol, guys, para hihigpit yan. Yan. Yan yung technique ko, guys. Pinuputulan ko kasi likra mo yung iba. Dali daw tumatagas, eh. Ayan, putulin guys. Huwag baliktad pag putol guys ha. Diyan, putulin guys. Ayan. Kasi sa kabila guys, may ano yon, may thread. Ayan o, may thread sa kabila guys. So, ayan. Iikot mo lang yan. Ayan, iikot mo lang. May thread sa kabila. Huwag mong baliktad pag putol. Pag baliktad, nako. Hindi na mabalik yan. Ayan. Ayan, ibalik mo yan. Ayan. Okay na, mahigpit na yan guys. Testing mo doon guys. Ayan, mahigpit guys. So, oh. mahigpit yan guys. Yan ang mga technique guys. O, kabit mo na. Kabit mo na. Tapos, kunin mo yung kuan, Yung, ayan. Yung lumang oil cell. Tapos, pukin mo lang kunti. Ganito lang pagpugpug guys, oh. Ganito. Oh. Hmm. Pugpug lang konti guys. Okay na yan. Lulubog na yan guys. Lamot lang yan, oh. Tapos sa o-ring sa gilid guys. Ganito rin pagpalit guys, oh. yan Dandahan wow. na guys. Oh. Ayan. Hmm. Yes na. Tapos. Yan Palit na yung mga guys. Sa baba yan guys. Doon sa baba. Tapos ipitin mo lang sa kamay guys. Ah, ganyan na no? ipit mo sa kamay tapos hilain mo konti, konti lang hila. Tapos siya doon mo ano, baka maputo lang. Eh. Tama-tama lang ba? Oh. simple lang yun. Eh. Ah, ah. ah. hmm. Tapos yan, talagang sa taas yung plot guys. Huwag ibalik ta guys. Naku, patay. Yan, ganyan talaga. Sa taas yan. Tapos yung washer guys, para hindi mahirapan, ilagay mo na yung washer guys. Dalawa yung washer guys. Sa labas, at ka, yun na dalawa. Bas. tapos yung isa guys, sa loob. Tapos idritso mo lang yung salpak dun guys. Oh, so, mo lang doon. Ayan, yan, yan talaga flat sa taas guys. Ayan. Ayan. Prosipitan mo, jis lang yan guys, jis. Jis. Kamayan mo yan pagigpit guys, baka ma-lost ma ba. Sabay igpitan mo na. Tapos guys, pagpukin mo konti yung kwan guys. Yung ano, kasi o-ring yan eh. Pag hindi mo yan mapukpuk guys, iingay yung connecting rod mo. Kailangan salpak talaga wala nang clearance oh yon yan wala nang clearance niya oh. ay kita na natin guys oh yon okay na guys na tapos doon na naman sa ano uh, sa camshaft yan guys camshaft tanggalin mo orin guys simple lang pag ano guys ganyan lang huwag oh. mo na hilahin itulak mo lang guys tapos pag nagpalit ka guys, ang bago yan. Tapos guys, so, pag palit mo, ipitin mo lang yung ano, dulo. Yan. Ipitin mo sa kamay yan. Yan yan. ganito. Yan. Ipitin mo lang yan. yung Tapos, yun na tapos, lisa taas yan guys. Nakausli oh, May wasir dyan guys ha Baka malaglag ba O oh, yan Wasir yan Balik natin guys O yan Baka Pagugot ba Hindi alam na Naiwan pala yung bandon wasir sa loob ah, Balik mo guys Yung nakausli sa taas guys pupukin natin ng ano guys ngayon lang pupus guys o oh, yan okay na guys ngayon ikabit na natin to yan, tignan mo may guys oh, lagyan natin lang is guys si yung o ring dito sa gilid baka maipit yan yan natin yan baka maipit ba yung salpak natin guys oh. Ayan, ganyan lang, pagka simple lang oh. Ayan, Ayan. Tapos yung tornilyo, tatlo yung tornilyo guys. Oh, may spring pa guys, may spring pa. Lagyan mo yung spring yan, huwag mong kalimutan yung spring yan. Oh. Iwipitin yan sa, ano, yan sa uh, stator yan guys. Yan, tatlo yan yung tatlo kailangan guys magigpit guys ano kabilaan kabilaan magigpit yun flywheel yung may kanal guys ilagay mo dun sa kunya guys yan yung lock na yan yung lock yun washer guys eh, na guys. Kenya simple guys. Oh. Simple lang guys, 'yan, oh. oh. yan? Oh. Tapos na, guys. Ipitan muna natin, guys, 'yung oh. ipit, ipit, muna. Ah, ipit muna. Yan. Oh, okay na. Guys, salamat sa panunood. Subscribe, share, like. Thank you guys.